Okay guys, this is News Listener by Angelo, and today is June 15, 2025. Okay, happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay na katulad ko at sana'y humaba pa yung buhay natin para suportahan natin yung ating mga pamilya. Okay? Salamat po at sa mga manonood at makikinig, salamat din po. At if hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to this channel. Okay? Salamat po. Okay, pag-usapan naman natin yung asylum bid ni Harry Roque, eh, yung isang resident sa Netherlands eh nag-request para i-deny yung kanyang asylum bid. Bakit kaya nag-request yung Pinoy na taga-Netherlands? Bakit niya gustong i-deny yung asylum bid ni Harry Roque? Siyempre, yung number one reason is si Harry Roque ay nasangkot sa human trafficking sa kasong sa POGO dito sa ating bansa. Okay? So, pag-usapan natin yan maya-maya. At let's watch a video from Bilyonaryo News. So, kung saan eh, sinabi fake news daw yung sabi-sabi na na-deny daw yung kanyang asylum. Okay? So, let's watch this.
Ni Harry Roque na tinabla na ng Dutch authorities ang kanyang political asylum bid. Sa katunayan na anya, binigyan na nga siya ng national ID ng the Netherlands. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Tapos na ang asylum application ni former Duterte spokesperson Harry Roque sa the Netherlands. Ayon yan sa isang kumakalat na Facebook post ng Dutch citizen Pinoy na si Joel Vega. Ayon kay Vega, ibinigay
Okay. So si Joel Vega po yung Pinoy na nag-request para i-deny yung asylum bid ni Harry Roque. Okay? At sabi ni Harry Roque, fake news daw. Okay? Pero kung pag-uusapan natin yung integridad, okay? Sinong mas may integridad, integrity rather. Okay? Minsan na ang hirap sabihin kapag hindi ka nasanay sa Tagalog eh. <laughs> Okay, so sinong may integrity? Si Harry Roque ba or si Joel Vega? Okay? Eh alam naman natin napakasinungaling ni Harry Roque, di ba? Siya din yung naglalabas ng mga fake news. Hindi ko na kailangan sabihin dito kung ano yon, pero I'm sure you guys can check that online. Okay? So let's listen more.
sa kanya ang impormasyon ng isang reliable informant. Hindi raw tinanggap ng Dutch Immigration and Naturalization Service ang asylum plea ni Roque at itinurn over sa German Immigration Authority.
Okay, bakit tinurn over? Kasi If I remember sa news, <clears throat> binalik sa Germany kasi galing siya doon.
Dutch immigration didn't even initiated the probe or the investigation into his asylum claims. So they could not deny anything if they haven't even accepted the case.
Agad itong sinalag ni Roque at sinabing fake news ang nasabing post. Ayon kay Roque, walang katotohanan na ibinigay ng Dutch authorities ang kanyang kaso sa Germany. Patunay raw nito ang kanyang national ID mula sa the Netherlands na natanggap niya kahapon. Pero nanindigan si Vega na wala siyang nakikitang ebidensya mula kay Roque na mali ang impormasyon na kanyang sinabi.
Roque claimed that he received the document or card on June 11, which was like a few days ago. But that to me, in my opinion, that's a bit strange because it doesn't take too long if you have been interviewed by the asylum authorities. If ever there is inaccuracy on my part, I would be ready to correct it. And but as of this time, I haven't seen any evidence to the contrary.
Sinubukan ng bilyonaryo
Oh, yun. Okay, so dyan muna. Well, hindi naman ipakita ni Harry Roque kung anong actual na national ID yon. Okay? Now, pag-uusapan natin yan kung anong actual na national ID ang binigay ng Netherlands kay Harry Roque. Okay? Now, punta tayo sa isang tab. Ito ipapakita ko sa inyo yung itsura ng ID, okay? National ID. Pero anong klase ng national ID ito? Okay? Because merong different kinds of ID sa Netherlands. Okay? At sa paghahanap ko, punta tayo sa isang tab. Ang tawag dito, a Foreign National Identity Document. Okay? So, anong itsura niya? Punta tayo sa yon. Kita nyo to? Okay. So, ito ay isang sample or specimen ng isang foreign national identity document. Okay? Para siyang ID. Okay? Now, bakit kailangan ni Harry Roque ng ganitong ID? Okay, balik tayo sa previous page. Ang sabi dito, it's a document issued foreign nationals residents in a country, often while they are waiting for a decision on their asylum or residence permit application. Okay? So guys, kung pag-uusapan natin yung integridad, yun, kuha ko. <laughs> So, si Harry Roque, Hindi naman to permanent residence application. Ito ay magre-request lang. Kailangan niya ng ID para may proof of identification siya. Okay? While waiting for asylum. Good. So, yung kanyang nakuha, eh, yun ang binigay ng Dutch kasi sa Pilipinas siya, di ba? Hindi siya residente ng Netherlands. Okay? So, hindi yan like a permanent residence card. Okay? Or pareho ng sa atin, national ID, di ba? Ay, ano lang to, foreign nationals identity document lang. Okay? So, natural na binibigay ito sa mga taong nagsi-seek ng asylum sa Netherlands. Okay? Alright. So, yun. So, sino mas may integridad? Yung Dutch Pinoy? Kumpara mo kay Harry Roque na mahilig mag-fake news, pa-dance-dance lang, na bangag, bangag, bangag. Eh, hindi na ba siya nahiya sa katawan niya? Tapos parang, oh, ang dami pang nagsasabi na, tama na, akla. <laughs> Eh, ewan ko. But anyway, guys, so yun. Okay? So, kanino kayo maniniwala? Kay Harry Roque or sa taong merong pinaninindigan, di ba? Okay, so guys, thank you for listening. And this is News Listener. If you like this, you can comment, subscribe, and yes, please like to support this channel. Salamat po, and I'll see you again in the next video. Bye. Thank you.